Ayan, dagdag kaalaman, lalo't higit sa lahat ay uh, doon sa mga naghahanap ng uh, fuse na kung minsan binabypass. Ito, hindi ito relay. Fuse din niya, lalagyan ng fuse. Ayan o. Oh. Ayan o. So, ito yung uh, fuse ng headlight ng Toyota Revo. So, ito, na bypass na ito. Dapat kasi ito na doon sa kaliwa. So, ang ginawa siguro ng electrician, naglagay dito ng uh, panibagong fuse, nakatago dito sa ilalim. So, hinanap ko at nadetect ko nga na dito sa ilalim. Ayan o, kaya yung mga naghahanap, pag nakakita kayo ng ganito, na akala nyo yung relay, fuse din yan, lalagyan ng fuse na ibinaypass nga. Ayan o. So, pundi na yan. Yung aking nadetect ng aking tester, yan ang pundi. At uh, pinalitan ko nga. Ayan o, pundi na ito. Papalitan ko lang para gumana na yung ilaw. Okay, dagdag kaalaman lalo dun sa wala pang alam. Okay, thank you.